Filipos chapter four verse four up to five. Mangagalak kayong palagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, mangagalak kayo. Verse five, makilala nawa ang inyong kahinhinan ng lahat ng mga tao. Ang Panginoon ay malapit na. Isang mapagpalang araw po, amen, sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga kaibigan ko, sa ating Panginoon. Tunay nga po na sinasabi ng salita po ng Panginoon sa Filipos chapter four verse four, mangagalak kayong palagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, mangagalak kayo. Tinuturo sa atin ng Panginoong Diyos na tayo po ay mangagalak. Amen. Pag sinabi kasing magalak, joy. Amen. Na kung saan natutuwa, nagagalak, amen, na-overwhelm ang ating puso, amen, sa Panginoon. Hindi po sa mga bagay dito sa mundong ito. Amen. Nagagalak tayo dahil meron tayong Diyos na kinakapitan, na meron tayong Panginoong Kristo na magliligtas sa ating mga buhay or even magliligtas sa ating mga kinakaharap sa anumang sitwasyon. Amen. Kaya sabi ng Panginoon sa atin, mangagalak po tayong palagi. Ibig sabihin, tinuturuan tayo ng Diyos na ang kagalakan po hindi lamang ngayong araw magalak ka, ngayong araw masaya ka, tapos bukas hindi ka na masaya. Hindi po ganun. Dahil ang tinuturo sa atin ng Diyos na magalak tayo, maging masaya tayo every day. Lagi po yan. Kahit tayo po'y dumaranas ng unos ng buhay, mga problema, o mga ano pa man yan, di ba? Uh, gusto makita sa atin ng Panginoon na nagagalak pa rin yung puso natin. Di ba po? Nagagalak tayo sa presensya niya. Nagagalak tayo sa piling niya. Nagagalak tayo sa Panginoon. Kasi alam natin may Diyos tayo. May Panginoong Diyos tayo na kaya tayong tulungan, kaya tayong iligtas, kaya po tayong sagipin. Amen? Uh, sa mga pinagdadaanan po natin. And at the same time, kaya tayo ng Panginoon i-comfort. Amen. Kaya tunay po na kapag tayo po ay nalulungkot sa kung anumang pinagdadaanan natin, kung tayo po ay nababalisa, natatakot, amen. Tunay po na ang mga bagay na iyon ay hindi po makakatulong sa atin. Instead, lalo pang makakapag-down ng down ng down sa buhay natin or makakapaglugmok sa ating buhay. Tapos, maaaring hindi tayo makalapit sa Diyos by prayer kasi naghahari sa atin yung lungkot, yung takot, yung stress, yung pagkabalisa. At ayaw ng Diyos yan lahat sa atin. Ayaw ng Diyos na manahan sa ating buhay yan. Ang gusto ng Panginoon manahan sa ating buhay, yung kagalakan. Amen? Bilang isang tao, syempre ang hirap maging magalak. Sa tuwing ikaw ay dumaranas ng kalungkutan, problema, anxiety, ano pa man yan, matinding problema, ang hirap, ang hirap sa pakiramdam ang magalak. Pero ito yung utos ng Diyos na dapat natin sundin. Magalak tayong palagi. Whatever your situation in your life, ano man yung sitwasyon ng buhay mo, magalak pa rin ikaw. Magalak pa rin tayong lahat.
Amen? Kasi ito yung utos ng Diyos. Nang, sa, nang gusto niya, magalak po tayo. Amen? Isipin natin lagi ang Panginoon. Kasi the way na iniisip natin ng Lord, magagawa natin magiging magalak. Pero kapag iniisip natin yung mga suliranin, problema, amen, tunay po na nawawala yung kagalakan. Naghahari sa atin yung lungkot, yung pagka, yung pagkainis, amen, sa ibang bagay. O di kaya yung pagkagalit, amen. Kumbaga, ayaw ng Diyos sa atin yan. Alisin natin yan. Huwag maghari sa ating buhay, isip at puso yan. Paghariin po natin yung kagalakan. Then sabi sa verse five, makilala nawa ang inyong kahinhinan ng lahat ng mga tao. Ang Panginoon ay malapit na. Sinasabi sa verse five, makilala, amen, ng lahat ng tao or even ng family mo, family natin, mga kaibigan natin, loved ones, yung pagiging mahinhin po natin. Hindi po ito literally na mahinhin, nakikilos ka ng mahinhin, magsasalita ka ng mahinhin, hindi po ganon. Ibig sabihin, yung pamumuhay mo na nakikita ng mga tao, mga kaibigan mo, mga mahal mo sa buhay, yung ano po, yung buhay mo with the Lord. Amen. Yung namumuhay ka with the Lord, with the Word of God. Amen. Sa bawat isip mo, sa bawat pananalita mo, amen, sa bawat kilos mo, makita yung kahinhinan. Ibig sabihin ng kahinhinan, yung, yung halimbawa, yung kahit na meron kang kapwa na hindi, hindi nagmag, hindi magandang pinakita sa'yo, pero ikaw, 'di ba, goodness pa rin yung pinapakita mo. Amen. Andun pa rin yung respect mo sa kanya. Andun pa rin yung love mo sa kanya. Amen. Yun po yun. At yung gusto na, gusto, at yung makita sa atin na uh, tayo po ay tagal, tagasunod talaga ng Panginoong Hesus. Tayo po ay talagang kaibigan ng Lord Jesus natin. Amen. At tunay po na sinasabi dito na malapit na ang Panginoon. Ibig sabihin, nalalapit na ang pagdating ng ating Panginoon. Tunay po na sa panahon natin ngayon, sari-sari, sunod-sunod yung mga nangyayari, mga nababalitaan natin, mga nagba-viral. Amen. Tunay po na uh, pagpapakita yan, amen, na ang Panginoon po, amen, ay paparating na. Hindi natin alam kung kailan. Amen. Kaya ang buhay natin, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, uh, tunay po na tayo po ay lumakad, amen, mamuhay sa kahinhinan, mamuhay sa kabanalan, mamuhay sa kabutihan. Alisin po natin yung ugali natin na pangit. Amen? Yung ugaling makalaman. Alisin na po natin yon. Pagharian natin, isuot natin, amen, yung ugaling ano po, may kahinhinan. Yung ugali na mayroon kang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Mayroon kang ugali na kahinhinan na yung paggawa ng mabuti. Amen? Yung pagsunod sa kalooban lagi ng Diyos. Kaya ito lang mga kapatid ko, mga kaibigan, yung isinare sa atin ng Lord na mangagalak tayong palagi sa Panginoon. Muli niyang sinasabi sa atin, magalak tayo.
At makita ng lahat ng tao, ng pamilya natin, yung mga nakapaligid sa atin, yung buhay natin, na talaga po'y tayo namumuhay with the Lord Jesus Christ. Dahil ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, di natin alam kung kailan, pero pinangako niya sa atin na babalik po siya. Amen? Babalik siya para kukunin niya ang mga sumasampalataya sa Kanya ng totoo. Kaya may sinabi ang Panginoong Hesus dito sa word ni God, sa word niya, sa salita niya, na meron pa kaya siyang madatnang may pananampalataya sa Kanya. Ang gusto ng Panginoon na darating siya, gusto niya meron siyang makitang mga tao, tayo, na sumasampalataya sa Kanya at sumusunod sa Kanya. At sinusunod talaga yung will niya. Amen. Hindi yung kalooban natin, hindi ang mga bagay sa mundong ito, kundi ang will lamang niya, ang kalooban lamang niya, at yung mga salita niya. Amen. So ilang mga kapatid, mga kaibigan, uh, mahal tayo ng Lord. Amen. Lagi niya tayong pinapaalalahanan sa kanyang mga salita na tunay na tayo po ay go back to Him. Amen. Tayo po ay lumapit sa Kanya, pakumbaba, repent. Yan, yan ang pinaka-importante, repentance, pagsisisi. Amen. Mahal ka ng Lord, mahal ako ng Lord, mahal tayo ng Panginoon. Ginagawa niya yung video na to, ginagawa niya dahil nais niyang iparating sa atin na mahal na mahal niya tayo. At ayaw niya tayo na lumihis ng landas. Gusto niya na nasa tamang landas tayo, na sumusunod tayo sa Kanya. Amen. To the right path, straight. Amen. Na kung saan diretso lang. Diretso ang tingin, diretso lang ang isip, na kung saan patungo sa Panginoong Hesus. Amen. So ilang mga kapatid, mahal na mahal tayo ng Lord and mahal na mahal ka niya. God bless you. Jesus loves you and I love you all. See you next time in God's will, not my will. Bye! God bless po.